Kay inam dinggin ang tugtog ng kampana, araw ng Pasko, ibinabadya ang pistang bayan, hintay ng madla, ipinagsisigaw ng mabuting balita. Ding dong ding, ding dong ding, kay inam dinggin, kay ganda at kay lambing tunog na matatimtim. Ding Ding dong ding, ding dong ding, kay lambing tingin, kay ganda at kay lambing tunog na mataginting. Kung tumutugtog, patingaw ng simbahan, ang bawat puso'y nasisiyahan. Sinasariwa ang kasaysayan nang si Jesus ay ialok sa munting sabsaban. Ding dong ding, ding dong ding, kay lambing tingin, kay ganda at kay lambing tunog na mataginting. Ding dong ding, ding dong ding, kay lambing tingin, kay ganda at kay lambing tunog na mataginting.
Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Tayo po ay yumuko at tayo po ay manalangin. Mapagpala namin Diyos, pinupuri ka namin, dinadakila sa gabi na ito, na kami po na iyong mga anak ay muli ay nagkatipon-tipon upang uh, makinig at mag-aral ng iyong mga banal, banal na salita dito po sa aming isinasagawang Prayer and Word, Panginoon. Nawa Panginoon, ang mga aral na aming po mapakinggan ngayong gabi ay aming po magamit sa aming mga buhay sa araw-araw, Panginoon. Panginoon, dalangin po namin at tulungan niyo po ang inyo pong lingkod na magiging uh, daluyan po ng pagpapala sa gabi na ito. Panginoon, dahil sa iyo po namin ibinabalik ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Ayan. Muli po, isang mapagpalang gabi po ang aking pagbati sa bawat isa. And ako po ay bumabati sa inyo ng um, maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ayan po. Ang ating pong teksto, ang pagbabatayan sa gabi na ito ay matatagpuan sa Mateo chapter three verse one to twelve. Ganito po ang sinasabi. Nang mga panahong iyon, dumating si Juan na taga-bautismo sa ilang ng Judea at nagsimulang mangaral. Ganito ang kanyang sinasabi, Magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit ang dumating ang kaharian ng langit. Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran. Gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan, at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Dinayo siya ng mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea at sa mga sa, sa magkabilang panig ng Ilog Jordan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismohan niya sa Ilog Jordan. Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang mga maraming Pariseo at mga Saduceo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, Lahi ng mga ulupong, akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos?
Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo talaga'y nagsisisi na at huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa ng Diyos dahil sinasabi niyong ama niyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit sa mga batong ito ay nakakalikha ang Diyos ng tunay na mga anak ni Abraham. Ngayon pa lamang ay nakahanda na ang mga palakol sa ugat ng mga punong kahoy. Ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang tanda ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit darating na ang kasunod ko, ang siyang magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kaysa sa akin. Ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipa ay susunugin sa apoy na di mamamatay kailanman. Tuwing magpapasko, ano po, maraming tao ang naghahanap ng deeper meaning of Christmas sa kanilang buhay. Ang Pasko ay nangangahulugan ng pagkakatawag ng Diyos, ang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Ito rin ang nangangahulugan, ito rin ay nangangahulugan ng pagliligtas ng Diyos. At ito rin ay nangangahulugan ng kapayapaan, peace on earth, and peace to men. Kaya kung walang Pasko, ay wala talagang tunay na kapayapaan. Pero magtataka ka, bakit tuwing magpapasko ay maraming tao ang nalulungkot, nagpapanik at natatakot? Bakit nga ba kadalasan ay ganito ang reaksyon natin sa Pasko? Kasi nga, along the way ng ating buhay ay mali ang naging orientation natin about Christmas. Imagine, ang isang tao ay nangho-hold up o nagnanakaw o gumagawa ng hindi maganda para lamang may maihanda at maibili ng mga bagong gamit ang kanyang mga mahal sa buhay. We've been deceived. Tignan po natin ito. May dadalaw sa iyo, matutuwa ka dahil para ka palang si Kristo na dinadalaw ng, na dinalaw ng mga pantas. And take note, sa totoo lang, ang nakikita natin sa senaryong iyon ay yung pagdalaw ay yung mga pantas na dumalaw sa Panginoon na may, at sila yung nagbigay. Pero ang totoo, yung dinalaw ang may napakahalagang binigay at ito ay na-enjoy natin hanggang sa ngayon. Sa ating pagbabasa, ang pangangaral ni Juan Bautista ay may ipinapahayag na katotohanan sa pagiging hari ng Panginoong Hesus. Dahil po noong unang panahon ay pag dumadalaw po ang isang hari sa isang bayan o isang lugar o sa isang syudad, ay meron munang ipinauunang messenger doon sa lugar na iyon para i-announce ang pagdating ng kanilang hari. At ito ang matindi. Hundreds of years bago pa po uh, dumating sa eksena si Jesus, si Propeta Isaias po ay nagpahayag na may darating na isang mensahero. Sabi po sa Isaiah forty-three to five. Ano po?
Sa gabi pong ito ay pinamagatan ko po ang ating pag-aaralan na handa ka na ba ngayong Pasko? Paano nga ba natin dapat pinaghahandaan ang Pasko? Una po, guard your heart's affection. Literally speaking po, ito po yung panahon na ito, uh, Kapaskuhan na ito kung saan marami po ang nagka, inaatake or nagkakaroon ng sakit sa puso. Dahil sa panahon dito po ay marami namang mga handaan. At kung hindi rin po tayo mag-iingat, ay tayo po ay maaapektuhan ng ganito. Yung mga sakit po yung mga dibdib, tumataas ang mga kolesterol, dahil po sa dami po ng handaan na ating pong pinupuntahan. Kabila-kabila po ang mga reunion, ang mga fellowship, ang mga gatherings na nakakalimutan po natin na alagaan yung ating uh, kalusugan. The same po with our spiritual heart. Kung hindi natin po ito babantayan sa mga ipinapasok natin dito, ay may tendency din po na maapektuhan yung ating puso. Sabi nga po sa Mateo chapter fifteen verse eighteen to twenty, ngunit ang lumalabas sa bibig ay nanggagaling sa puso, at ito ang nagpaparumi sa tao, sapagkat sa puso nanggagaling ang masamang isipan, pagpatay, pangangalunya, pakikiapid, pagnanakaw, pagsaksi sa kasinungalingan, at paninirang puri. Ang mga ito ang nagpaparumi sa tao, ngunit ang kumakain ng hindi muna naghuhugas ng kamay sa paraang naaayon sa minanang turo ay hindi nakakapagparumi sa tao. There is one solution for this problem, and that is to realize our purpose for being here. Kung titignan po natin ang buhay ni John the Baptist, mas interesado po siya sa ipinapagawa ng Diyos kaysa sa kanyang reputasyon. Makikita din natin sa kanya kung yung kanyang unwavering commitment na gawin yung purpose of God sa kanya. Ganon din, do, ganon din po dapat tayo bilang mga mananampalataya. Gawin natin kung ano ang pinapagawa sa atin ng ating Diyos, ang maglingkod ng tapat sa kanyang ubasan. Pangalawa po, na paano po natin mapaghahandaan ang Pasko is decorate your heart with fruit of repentance. Kung sa mga panahon po na ito ay nagsisimula na tayo maglagay kahit papaano ng mga gayak pamasko sa ating bahay, naglalagay po tayo ng Christmas tree, nagbabalot na po tayo ng mga gifts, naglalagay po tayo ng mga Christmas lights sa ating mga sa harapan ng bahay natin, sa gate po natin. It's about time na rin po na magsimula na rin tayong mag-decorate ng ating buhay ng mga bunga ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos. Magbibigay po ako sa inyo ng apat na bunga na kung paano tayo magkakaroon ng pagbabalik loob sa Diyos. Una po, ang unang bunga po nito ay humility.
When we rely on our family history, katulad po ng mga Pharisees and Sadducees, we get the ability to claim a relationship with God without the need to personally come to a moment of repentance. This creates a feeling of pride rather than humility that should characterize our relationship with God. Sa panahon po na ito ay napakahalaga po yung humility sa ating buhay. Dahil nakikita po natin yung uh, kung paano po tayo babaguhin ng ating Panginoon. At willing tayo magpakumbaba para po doon sa pagbabago ng ating buhay. Pangalawa naman po ay na fruits, fruit po o bunga ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Diyos ay yung natawag nating urgency. With repentance comes to the awareness of seriousness of our sins. At dahil alam na natin na seryosong usapan ng kasalanan, agad-agad natin nais mawala ito sa ating sistema. Tayo po bilang mga mananampalataya ay uh, tayo, seryoso po tayo doon sa pagbabago na gusto nating um, mangyari sa ating buhay. Ito po yung, kaya po sinasabing urgent ay willing tayo magpabago agad-agad at talikdan lahat ng ating mga ginagawang hindi maganda. Ano po? At pangatlo pong uh, bunga is change. Ito pong change ay isa sa napakahalagang, napakahalagang bahagi ng repentance. Ito po ay nagdudulot ng change ng ating buhay. Tunay po, ano, nasabi nga nila, change is the only constant in the world. Ano po, and uh, tayo po bilang mga mananampalataya ay willing tayong magbago. Ano po, at ito pong pagbabago na ito ay pagbabago ng ating buhay. Kaya po napakahalaga sa um, pag-repent ng ating mga kasalanan is yung change na sinasabi po natin. Pang-apat po na bunga po ay reliance. Dahil sa alam nating hindi natin kaya, na may kanya-kanya tayong kahinaan, mas nagtitiwala at umaasa tayo ngayon sa Diyos upang magawa nating makalakad sa kanyang kalooban. Tunay nga po na kapag meron po tayong Diyos sa ating mga buhay, ay pinagkakatiwala po natin sa Kanya lahat-lahat. Tayo po ay nanghahawakan, pinanghahawakan natin ang Kanyang mga pangako sa ating mga buhay. At nagtitiwala po tayo na ang anuman ang mga nagaganap sa ating buhay ay may plano po ang Diyos at tayo po ay nakasandig lamang sa Kanya. Kaya nga po sabi po, tayo po ay umaasa na tayo po ay makakalakad ng may ngiti sa ating mga puso dahil may Diyos tayong kasama sa ating mga ginagawa sa ating buhay.
Pangatlong bagay po na paano natin mapapag-, mapaghahandaan yung ating, uh, Pasko, ano po, ngayong taon is ignite your heart with the fire of the Holy Spirit. Kung meron man tayong dapat na ikalat sa mundong ito, walang iba kundi ang liwanag ni Kristo na tinanggap natin mula sa apoy ng banal na Espiritu. Hindi lang dapat ang bahay ang ginaya-gayakan ng mga pampailaw. And sad to say, ngayong panahon ng Kapaskuhan, marami na naman tayong nakikitang mga magagandang gayak ng bahay. Di ba? Pag dumaan-daan tayo sa mga kalye, ang liwa-liwanag ng mga bahay, ang daming design, ang daming palamuti, at tayo po ay natutuwa sa mga nakikita natin. Ngunit, ngayong panahon ng Kapaskuhan, ay ilan kayang tahanan ang tunay na nagkataglay ng liwanag ni Kristo? Tayo po minsan ay nakakalimutan na natin ano, kung ano ba talaga yung diwa ng Pasko na sinasabi na ating, uh, ba't merong Kapaskuhan sa ating pong, uh, buhay. Na minsan nadideceive na po tayo ng mga regalo, mga gatherings, mga, mga palamuti. And nakakalimutan natin yung sino nga ba talaga yung ating, uh, sineselebrate tuwing Pasko. Let us continue to walk on fire with God. On fire para magmahal, maglingkod, magpagamit para kay Lord. Lagi po natin tatandaan na ano man, ano ba talaga ang dahilan kung bakit tayo nagdiriwang ng Kapaskuhan. Ating ginugunita ang kapanganakan ng ating tagapagligtas, si Hesukristo. Kaya po sa ating paghahanda ngayong Pasko, sa kabila ng mga kaabalahan natin sa buhay, ay nawa dalangin po ng bawat isa ang maging sentro ng ating selebrasyon ay ang ating Panginoong Hesus. Kaya kalimutan na natin ang mga alalahanin at, uh, mga pangamba sa pagdiriwang natin ng Pasko. Talikuran na natin ang ating mga kasalanan at magtiwala tayo sa kung ano ang magagawa ng Diyos sa ating buhay. Isang maligayang pagbati po sa atin, sa ating lahat, sa darating po ng Pasko. At ang dalangin ko po ay nawa ay maging masagana po ang ating pagdiriwang sa mga panahon na ito. At lagi po natin tatandaan na meron po ta- kung sino po ang ating, uh, pinaglilingkuran sa araw na, sa araw po na iyon. Sa Diyos po ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Muli po, isang pagbati po ng maligayang Pasko sa bawat isa po sa atin.
At ngayon ay tanggapin natin ang di nagmamaliw na pag-ibig ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, ang nagpapatuloy na biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong Hesukristo, ang tanglaw, ang pakikipisan ng Banal na Espiritu ay sumaating lahat mula ngayon at magpakailang-kailan pa man. Amen. Amen.